Ano ba yan? Ang tanga-tanga mo naman, Mando! Sigaw ng binata si Jonas sa kanyang driver. Sa tingin mo ba, kaya mong bayaran ang nasira sa kotse ko, ha? Napayuko na lamang ang driver dahil sa takot at hiya. Sinisigawan kasi siya ng amo sa harapan mismo ng maraming tao. Aksidente kasi nabangga ang kotse ng kanyang amo. Pasensya na po, sir. Naiiyak na sabi ng driver. Hindi ko po sinasadya. Ang tanda-tanda mo na, ang tanga mo pa rin! Galit na sabi ni Jonas bago tapunan ng pera ang driver. Umuwi ka na sa inyo! Tanggal ka na! Tuluyan nang naiyak ang driver. Lumuhod ito sa harapan ni Jonas dahil hindi siya pwedeng mawala ng trabaho, lalo pa at may sakit ang kanyang anak. Kahit anong pagmamakaawa ng driver ay hindi pinansin ni Jonas. Sa halip, sumakay lamang ito ng kotse at nagdrive paalis. Kilala si Jonas bilang pinakamayamang binatang negosyante. Marami itong properties at maraming pera. Ganun pa man, maraming may ayaw kay Jonas dahil sa kanyang ugali na pangbasura at dahil sa kayabangan niyang walang kapantay. What's up mga pare? Nakangising bati ni Jonas sa kaibigan nang makarating siya sa kanyang paboritong kasino. Nakipag-appear naman ang mga ito sa kanya. Mayayaman lang din ang mga kaibigan ni Jonas at kagaya na lamang ng ugali niya, ganoon din ang mga ito. Aga natin magwaldas ah! Nakangising sabi ni Marco. Hindi ako magwawaldas. Magpapalagulan ng pera. Tugon ni Jonas at naupo. Banker, bigyan mo nga kami ng isang game. Isang milyon agad ang taya ko. Wow! Ibang klase talaga ang yaman mo! Sabi ng isang babae bago halikan sa pisngi si Jonas. Nagsimula ang game. Puno ng yabang si Jonas pero agad iyong napawi dahil talo siya. Nakaramdam naman agad ng inis si Jonas. Ang ayaw ni Jonas sa lahat ay natatalo. Gusto palagi ni Jonas na panalo siya at walang inuurungang laban. Gusto niya, siya ang palaging magaling sa harapan ng maraming tao. One game again, sabi ni Jonas. Two million pesos. Nagsimula ulit ang game at agad gumaan ang mood ni Jonas dahil nanalo siya. Hinampas si Jonas ang hita ng babae sa tabi niya dahil sa sobrang saya. I guess I'm still lucky. Mayabang na anya. Tinapos ni Jonas ang pagsusugal at pumasok naman sa bar ng kasino para mag-inom. Mamaya na ulit siya magsusugal kapag lasing na siya para sagaran na.
Wow! You're viral again! Sabi ni Marco bago ipakita ang video kay Jonas na kumakalat sa social media. Grabe ka na, Jonas! Most hate ka na ng mga tao. Wala akong pakialam sa mga mahihirap na yan, sagot ni Jonas. Kasalanan din naman ng driver na yan kung bakit ako nagalit. Ang bobo kasi masyado. Napailing-iling na lamang ang mga kasama ni Jonas dahil sanay na talaga sila sa binata. Sanay na sila dahil pare-pareho naman sila ng ugali. Nagpakalunod si Jonas sa alak habang nakikipaglampungan sa tatlong babaeng nasa kanyang kandungan. Nang magkaroon ng tama si Jonas, ay nagsimula na siya sa pagsusugal. Hindi maipinta ang mukha ni Jonas dahil ilang beses siyang natalo. Malas talaga! Galit na sabi ni Jonas bago sumakay ng kanyang kotse. Sampung milyon ang natalo kay Jonas, kaya naman bad mood na bad mood siya. Kinabukasan, bumalik si Jonas sa kasino para bumawi sa natalo niyang sampung milyon. Ngunit mas dumoble ang kanyang talo dahil hindi siya manalo-nalo. Malas ka yata eh! Sunghal ni Jonas sa lalaki nagbabalasa ng baraha. Umalis ka nga dyan! Magpapalit ka! Pinalitan ang tagabalasa, ngunit ganoon pa rin ang nangyari. Talo pa rin si Jonas hanggang sa naubos ang pera ng kanyang account. Ilang beses na pamura si Jonas bago magsimulang itaya ang mga gamit niya. Nanalo si Jonas sa isang beses, kaya labis siyang nasiyahan. Ay, nanalo rin! Sabi ni Jonas nang manalo siya ng isang milyon. Nag-iba ng laro si Jonas sa kasino pero naubos lamang ang napalanunan niya kanina. Sa inis si Jonas ay umuwi siya ng bahay. Malas! Malas! Galit na sabi ni Jonas. Sa pagdaan ng mga araw, mas lalong nalulong si Jonas sa sugal hanggang sa maubos siya. Bumagsak ang negosyo ni Jonas dahil sa sugal. Nakapangutang din siya sa bangko dahil sa sugal. Nakakainis! Sabi ni Jonas habang umiinom ng alak. Puro kamalasan na lang ang nangyayari sa akin. Dahil walang-wala si Jonas, naibenta niya ang mga kotse niya para lang makasabay pa rin sa kanyang mga barkada. Ngunit dahil sa utang niya sa bangko, bahay niya ang naging kapalit. Naubos si Jonas at wala nang malapitan dahil sa nangyari. Pre, tulungan niyo naman ako, sabi ni Jonas sa mga kaibigan.
Bagsak ka na, Jonas. Hindi namin kailangan ng mahirap sa grupo, sabi ni Marco bago siya itulak. Lumayas ka na. Wala ka ng silbi. Napakuyom ng kamao si Jonas at umalis. Sinubukan ni Jonas na manghingi ng tulong sa iba pa niya naging kaibigan, pero pinagtabuyan lamang siya ng mga ito. Nanghingi rin si Jonas ng tulong sa mga kamag-anak niya, pero pinagtabuyan lang din siya ng mga ito. Dahil sa nangyari, naging taong lansangan si Jonas. Ang mga mahihirap at maduduming taong pinandidirihan niya ay kasama na niya ngayon. Kung dati ay mapili siya sa pagkain, ngayon naman ay nangangalakal na lamang siya sa basura. Sising-sisi si Jonas dahil sa kayabangan niya. Natanggap ni Jonas ang kanyang karma at naiiyak na lamang siya minsan dahil masyado niyang inabuso ang karamyaan niya. Jonas the Richer. Napatigas si Jonas sa pagpunas ng kotse sa parking lot nang dumating ang dati niyang mga kaibigan. Kadiri ka! Tumatawang sabi naman ng isang babae. Bumagsak ka ring mayabang ka, sabi naman ng isang lalaki. Bagay sa'yo yan, sabi pa ng isang babae. Hindi kumibo si Jonas at nagpatuloy na lamang sa kanyang ginagawa. Jonas, ito pala ang limos namin para sa'yo, sabi ng lalaki. Sabay-sabay naghagis sa mga barya ang mga ito at tumawa. Arak mang pupulutin iyon ni Jonas, pero may pumigil sa kanya. Hindi nyo dapat giniganyan ng kapwa nyo, sabi ng isang lalaki may edad. Hindi nakakatuwa na nangmamaliit kayo. Umalis ang mga dating kaibigan ni Jonas. Nilingon ni Jonas ang lalaki at natigilan siya na makilala ito. Mang Mando, mahinang bulong ni Jonas. Ito ang dating driver na nasaktan niya ng pisikal at emosyonal. Mang Mando, sorry po sa nagawa ko noon, sabi ni Jonas at lumuhod. Pasensya po sa pagiging mayabang ko. Pasensya na po sa pagiging mapagmataas ko. Pasensya na po sa panglalait ko sa inyo, Mang Mando. Patawad po sa lahat. Iho, tumayo ka nga dyan, sabi ni Mando bago ito hilain patayo. Hindi ako nagtanim ng galit sa iyo. Maliwanag ba? Wala akong galit sa iyo. Nagpapasalamat pa nga ako dahil binigyan mo ako ng trabaho at may napakain ako sa pamilya ko. Nasaktan ko pa rin po kayo. Sorry po talaga. Buong pagsisising sabi ni Jonas. Natuto na po ako sa buhay. Ang dami ko pong natutunan sa lumipas sa mga taon. Naranasan ko na po ang mga pinararanas ko noon sa mga tao. Sobrang sising-sisi po talaga ako.
Masaya ako na may natutunan ka. Nakangiting sabi ni Mando. Halika, sumama ka sa bahay at nang makakain tayo ng masarap. Ayaw sana ni Jonas, kaya lang kumakalam na ang sikmura niya. Sumakay sila sa kotseng nililinis niya kanina. Hindi niya akalain na sa lalaki itong kotse. Nang makarating sila sa bahay ni Mando, ay namangha si Jonas dahil sa laki ng bahay nito at sa lawak ng garden. Marami ring mga sasakyan sa garahe. Nagtayo ako ng food business at naging successful, sabi ni Mang Mando habang naglalakad sila papasok ng bahay. Ginamit ko yung mga kinita ko sa iyo, Jonas. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa iyo ngayon. Ang galing niyo po, Mang Mando. Masayang sabi ni Jonas. Nang makapasok sa loob ay sumalubong sa kanila ang pamilya ni Mang Mando. Napaatras pa si Jonas dahil sa hiya. Pero nang nginitian siya ng pamilya ng lalaki ay nakahinga siya ng maluwag. Hindi kami galit. Huwag ka mag-alala, sabi ng asawa ni Mang Mando. Tuloy ka, Jonas. Hindi mapigilan ni Jonas ang maging emosyonal. Hindi niya lubos akalain na ang taong minaliit, sinigawan-sigawan at sinaktan noon ay siya pang pagkupkop sa kanya at tutulong nang walang halos panghuhusga. Salamat po, emosyonal na sabi ni Jonas. Maraming salamat po. Nagtungo sila sa pagkainan at nagsimulang kumain. Hindi napigilan ni Jonas ang sabik sa pagkain dahil isang linggo na siyang puro pagkain basurang kinakain. Napangiti lang si Mang Mando at ang pamilya nito habang nakatingin sa binata. Dahan-dahan! Saway ng anak na babae ni Mang Mando kay Jonas. Baka mabulunan ka. Magdahan-dahan ka dahil hindi ka naman namin naagawan. Nahihiyang tumango naman si Jonas bago uminom ng tubig. Jonas, gusto kong ibalik ang tinulong mo sa akin noon. Gusto kong tulungan ka ulit makabangon, sabi ni Mang Mando, kaya natigilan si Jonas. Pero ang gusto kong kapalit ay hinding-hindi ka nababalik sa dating ikaw. Gusto kong maging mabuting tao ka. Mang Mando, hindi ko po deserve ng tulong niyo. Ang laki po ng kasalanan ko sa inyo, sabi ni Jonas. At saka, wag po kayo mag-alala. Kinalimutan ko na po ang dating Jonas sa walang awa. Hinding-hindi na po ako babalik sa dating Jonas. Ngumiti naman si Mang Mando. Tanggapin mo na ang tulong ko, Jonas. Gusto ko ring makatulong ka sa mga taong nangangailangan. Magsimula ka ulit at patunayan mo sa lahat ng tao na nagbago ka na.
Maraming salamat po, Mang Mando. Naiiyak na sabi ni Jonas. Kila Mang Mando tumira si Jonas. Binihisan siya ng mga ito at ibinalik ang dating itsura nito. Pero yung mabuting tao na. Nagsimula ulit si Jonas sa kanyang business noon na bumagsak. Nagsimula siya sa tulong ng dating driver niya na sinaktan niya. Paunti-unti ang lago ng furniture business ni Jonas hanggang sa unti-unti ulit maibalik ang kanyang pangalan sa larangan ng business. Magaling mag-handle ng business si Jonas, kaya kahit masama ang ugali niya, marami pa rin tumatangkilik sa kanya noon. Sa paglipas sa mga taon, naging matunog na naman si Jonas. Marami ang nagulat sa muling pagbabalik niya, lalo na ang kanyang mga kaibigang itinakwil siya. Hoy, anong ginagawa niyo? Sita ni Jonas sa mga dating kaibigan na inaapi ang pamilyang Pulubi. Jonas! Bati ni Marco sa kanya. You're back! Wanna hang out? Hinding-hindi ako sasama sa mga kagaya niyo. Sagot ni Jonas bago bigyan ng pagkain ng pamilya ng Pulubi. Kain po kayo mabuti ah. Umalis ang pamilyang Pulubi na puno ng pasasalamat sa kanya. Wow! Bagong buhay? Tumawa ang isang babae. Hindi yata bagay sa'yo, Jonas. Alam nyo, piliin nyo ang maging mabuting tao, sabi ni Jonas at ngumiti sa mga ito. Marami akong natutunan sa pagiging masamang tao ko at patuloy ko yung tatandaan. Mahirap kapag walang tutulong sa'yo, kaya piliin nyo agad ang maging mabuting tao. Pinagtawanan lamang si Jonas sa mga ito at umalis. Napailing si Jonas bago bumalik sa kotse niya. Pasensya na po, Tate Digor. Medyo napatagal, sabi ni Jonas sa kanyang bagong driver. Ay, nako sir, hindi niyo po kailangang humingi ng tawad, sagot ng kanyang driver. Naging mabuting tao si Jonas at mas lalo niyang tinreasure ang mga taong nagtatrabaho sa kanya, lalo ang kanyang mga driver. Natutunan ni Jonas na mahalaga para sa kanya ang mga trabahador niya, lalo na ang mga driver, kaya hinding-hindi na siya babalik sa dating siya. Ang daming magandang bagay ang natutunan ni Jonas sa buhay. Sa mga pinagdaanan niya, masasabi niyang ang pagiging masamang tao ay walang magandang maidudulot sa buhay at makakasakit lamang ng kapwa. Hi mahal! Nakangiting bati ng asawa ni Jonas sa kanya. Nakangiting nilapitan ito ni Jonas at hinalikan. Napangasawa ni Jonas ang anak ni Mang Mando na ngayon ay pangalawang ama na niya.
Masaya si Mando dahil hindi siya nagkamali na tulungan si Jonas. Noon pa man ay alam niyang may mabuting puso ang lalaki at naimpluwensyahan lamang. Alam ni Mang Mando na mas magiging mabuting tao pa si Jonas at masaya siya na sa lalaki ipaubaya ang kanyang anak. Dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!